Kulot, hilutin mo nga ang ulo ko. Ang sakit eh.
Igarto mo ang liig mo, eh ganyan. Tapos igarto. Tutulak mo ang iyong kamay, pababa, pag thirty seconds lang. Tapos yan, huwag kang gumanyan.
Paano ga?
Igarnihin mo ang kamay mo. Hindi nga ganyan.
Paano ga?
Ganito nga. Ganyan. Ayusin mo, ayusin mo, ganyan. Okay, gigil na gigil na sa'yo. Pag ikaw ang tinuturuan ko, Diyos ko, hindi ko na alam ang gagawin ko.
Pagkaganto ang sakit na ng ulo ko, ipa-ula-ulaga ka naman magturo eh.
Igarnin mo nga. Igar, gayon, gayon.
Ikaw nga magganyan, ako hindi mo.
Igaganyan, igaganyan kita.
Ang tagyawat ko.
Patay na, patay na loob.
Looy.
<laughs>
Sabog, aray, dugo.
Di mo, ang bilis sumubo ng garto mo, ano?
Si Kulot ako nagpapaturo at nagsakit ng ulo ko. Kung ano-ano naman mga itinuturo nakakaputol ng litid ng lieg.
Hindi naman, at yun ay sabi ni Doc.
Dok, sinong dok ang may sabi at ipapuputol pa ang liig ko?
Ganyan. Tutulak ko pa pa ganyan, tapos one, two. <laughs>
Ipit ang dila ko. Ipit sa hayop na ito.
Hindi naman. Ang O A mo naman eh, thirty seconds ng gano'n.
Igitin mo ang dila ko. Lumubog!
<laughs>
Lumubog ang dila ko. <laughs> Naipit ang dila ko eh. Ramdam na ramdam.
Eh kasi maliit ang dila mo. Ilawit mo muna ang dila mo, yan. Tapos saka ka gumayon, yan.
Eh, eh, ipit, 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 ayok!
Ano gawin? <laughs>
<laughs>